Good morning po mga lods ko. Ayan, good morning, good morning sa mga hindi pa po nag-claim ng kanilang prizes sa ating raffle. Raffle tuloy yung nasabi ko. <laughs> Sa hindi pa po nakapag-claim ng kanilang prizes sa ating raffle noong January 1, 2024, please, please PM nyo po ako. Meron na pong 4, 5, 6, 7, 8. Parang 8 na po ang nag-claim. Marami po kayong nanalo noong January 1. Naalala nyo po? Naalala nyo po? <laughs> Please PM nyo po ako. Claim nyo po ang inyong prizes hanggang Friday, 11:59 PM Philippine time. Sayang naman po at nanalo kayo at hindi nyo naman po na-claim. So, yan po, yan lang po, reminder lang po sa mga gustong mag-claim ng kanilang prizes noong January 1, 2024 sa ating instant paraffle na hindi naman sana ako magpaparaffle pero sige lang kasi marami tayong viewers. So mga lods, baka naman po gusto nyo na pong i-claim ang inyong napanalunan. PM nyo po ako para po ay maka-move on na po tayo sa susunod na raffle natin mga ay nako, nadighay pa ako. <laughs> Sa susunod nating raffle mga lods ko. Yan lang po. Good morning, good morning. Ito po si Verwin at nag-iiwan po ng message sa inyo sa araw na ito na ang mga goals po natin sa buhay ay iba-iba, hindi po kagaya, hindi po pareha ang mga tasks ng ating buhay or hindi po pare-pareho ang mga tasks na binigay sa atin ng Diyos. Huwag po natin i-compare ang ating problems sa problems ng iba kasi iba po ang path ng kanilang tasks at goals. Iba din po ang sa iyo. So huwag nyo po i-compare kasi iba po ang nakalaan para sa iyo. Mas maganda din po ang nakalaan para sa iyo. Kung ito po ang nakikita nyo, yan po ang para sa inyo. Kung doon po sa kabila, para po yun sa kanila, hindi po para sa atin. Hindi po tayo magkapare-parehang tasks na binigay ni Lord sa atin. Pero the same lang po ang mga success ng ating mga task na yan. So wag po natin compare. Number one, ang ating problem. Number two, ang ating mga solution. At number three, ang nakikita po natin sa ibang tao. Nakaplan po yan at huwag nyo pong i-compare-compare kasi mas maganda din po ang para sa iyo, ang para sa inyo. Mas maganda po ang plan ni Lord sa inyo. Yan lamang po sa mga gustong mag-claim ng kanilang prizes, please PM nyo po ako before mag-end po ang Friday, 11:59 PM Philippine time. So yan lamang po mga Lods.
And stay connected po tayo dito sa Metaverse. Thank you, thank you po sa inyong mga suporta, mga lods ko. Bye!